Oh, yes. Yes. <laughs> What miner? Kuya. Hello mga guys.
Welcome to my vlog at
sarap magtambay dito. Ayan. Share ko sa inyo. Oh.
Nakita naming pusa.
Hello, cat. Uy. Kawawa yung pusa nilamigan. Naligaw yata yan. Ayan siya. Oh. Nilalamig. Wawa naman. Ayan, nandito ako sa chapel. Yan. Hi, Meow. Meow. Wawa siya. Nilalamig na. Ayan, guys. Doon kami mag-ano. Lalakad sa kabila. Kahapon ang ganda ng weather. Tapos ngayon biglang ano, kulimlim. Guys. Tapos yung kasama ko ando nauna-una na. Nauna na siya, ayaw akong antayin. Naiinip na yan pag ganito nag-video-video pa ako. Yan, share ko lang sa inyo guys ang view. Ayan. At yung hagdan na malalim. Malalim yan guys. Lalim yan. 3 minutes yan bababain. Ganyan. Pag binaba yan, 3 minuto. Matarik yan ang hagdan na yan. Ando na siya. Ako dito muna ako mag-video-video mga guys. Ganyan talaga ako pag maglakad kami, mag-video-video muna ako. Tapos siya, hindi yan mag-antay. Ando na yan, nauna na. Dito, hinaharangan kasi bawal ang sasakyan dito. Hindi pwede pumasok yung sasakyan. Mga ano lang, mga naglalakad lang. Ayan. Tapos, dito na tayo sa gitna ng punong kahoy na malalaki. Nagsilaki ang mga puno at doon ay yung chapel. Ayan, yung chapel doon. Tapos dito sa kabila, What is that? Ah.
House from the cat.
Ah, oh yeah?
Yeah.
Ah, that's why the cat that we saw.
Yeah.
Ayan pala yung bahay niya. Yung pusa na nakita ko doon kanina. Ayun siya, oh. Andun siya. Yung pusa. Ah, they make a house? For the cat? Oh, that's for everybody.
Yeah.
All the cats. Kaya pala, andun siya, oh. Ah, he's hiding. Hindi ko makita. Asa na yung pusa? Nagtatago na. Ayan.
The smell is very strong. Eh?
Yeah?
On the flowers.
You like the smell or not?
Mm.
Yeah? Mm. It's wildflower, eh? Ganyan, mga wildflower. Wild. Wild. Mm. The cat is really hiding. Meow! Nagtago siya, oh.
Okay.
The birds. Yeah? Oh, there. You want to know what kind of birds?
Het zijn nog altijd dezelfde.
Yeah. You see? What bird is that? Merel. Merel is is always, eh?
Ja. Roodborst.
Overall.
Roodborst, vuurgoudhaan. Ah, dat is niet de eerste keer.
Ah. Roodborst. Buurhoed. Uy. Ang hirap namang basahin ng Netherlands. Mga pangalan ng ibon na to. Merel. Ano lang. Mabilis lang bigkasin yung Merel.
Wacht, hè.
Tututut. Tututut. Roodborst. Ah, Merel. Roodborst. Hot deaf. <laughs> Mga huni ng ibon. Na ano ng cellphone niya kung anong huni. What is that?
Winterkoning.
Ah, winterkoning. That's the popular bird of what?
Wat?
Merel is the most. You can hear the merel overall.
Pimpelmees.
What is? Huni ng ibon. Dinidetect sa ano sa cellphone.
Zie, Dat is de winterkoning.
What is? Ah, winterkoning. Yeah. Okay, winterkoning. Asa na ba yung pusa? Nagtatago na. Natakot.
Een app?
Yeah. High-tech, huh? Yeah, this one. What is that?
Winterkoning.
Ah, Winterkoning. Ah, yeah. Winterkoning. And you know this kind of flowers, this one. Parang buntot ng... It's like the tail of...
Er bestaat ook een app, hè, van dat, hè.
Yeah?
Maar die ken ik niet goed. Voor de planten te herkennen, hè.
Bagong sibol. Parang uulan na. Uulan na yata. Ah, nag-video-video din siya, oh. <laughs> The birds. Quick! <laughs> Ngayon, Palm Sunday, pero iba sa Pilipinas kasi mga tao nagpuntahan talaga sa simbahan. Dito wala eh, walang katatao. Pupunta lang dito magsindi ng kandila. Ayan. Quack. O yun, lumipad na siya. The bird. Quick, quick. Ay, parang uulan na, guys. Parating na yung ulan. Eh? Is that Merel?
Winterkoning.
Ah, Winterkoning.
Kijk, dat staat er boven.
Waar?
Op dat paaltje daar.
Ay, small, eh? They're small, eh? Ang liit lang pala. Yung ibon na Winterkoning.
Kijk, is weg.
Ah, hindi ko nahuli.
Is weg.
Hindi ko na ano. Kuhaan ng video.
Een vlieg klein vogeltje.
Yeah. Yes. They're very small. Okay. Yeah. See? Yeah. <laughs> The voice.
De Winterkoning, hè.
Winterkoning. Okay, mga guys. Ayun lang, mga guys. Thank you for watching. Bye.